In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ang AFP may paglilinaw hinggil sa instructions ni General Brawner sa Northern Luzon Command. Ang Beijing naman, mga kabrigada, nagbabala sa Pilipinas na huwag makisawsaw sa tensyon ng China at ng Taiwan.
Ikalawang pagdinig sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, ikakasa ngayong araw.
Vice President Sara naman iginiit na walang hinihingi ang kanilang kampo mula sa Malacanang.
PNP nakapagtala na ng 12 validated election-related incidents bago ang May 2025 elections.
Samantala, itong viral na dayuhang vlogger na nanghaharas dyan sa BGC, nasa kustodiya na ng BI.
At 20 Pilipino arestado sa US immigration crackdown.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide, Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, April 3, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Sa detalye na tayo mga kabrigada, nilinaw po ng Armed Forces of the Philippines na hindi dapat ikabahala ang naging pahayag ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. patungkol sa tumitinding tensyon dyan ho sa Taiwan. Sa anniversary ng Northern Luzon Command, ipinag-utos ni Brawner ang paghahanda ng mga sundalo sakaling magkaroon umano ng invasion o pagsalakay sa Taiwan at binigyan diin na kailangan i-rescue ang mga overseas Filipino workers bago pa man lumala ang tensyon sa naturang teritoryo.
Do not be content with securing just the northern hemisphere up to Mavulis Island. Start planning for actions in case there is an invasion of Taiwan. So extend na natin yung sphere of operations natin. Because if something happens to Taiwan, inevitably we will be involved.
Ayon pa sa AFP mga kabrigada, ang pahayag na ito ni Brawner ay batay sa mandato ng ahensya na protektahan ang mga Pilipino at tiyakin po ang security sa mga teritoryo ng bansa at hindi po manghimasok sa umiinit na tensyon sa pagitan ng Taiwan at ng China. Una nang nagbabala si Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun sa Pilipinas na huwag makisawsaw sa umiinit na tensyon. Gito ni Guo na ang isyu ng China sa Taiwan ay isang internal affair na wala dapat manghimasok.
Brigada Balita Nationwide.
Inalmahan naman ng China ang pag-aproba ng Estados Unidos sa pagbebenta sa Pilipinas ng 20 fighter jets. Ayon kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Guo Jiakun, Nasa security cooperation ng Pilipinas at iba pang bansa kaya dapat ay wala itong tinatarget na third party o kanilang interes. Hindi rin anya dapat ito makaapekto sa kapayapaan sa rehiyon o magpalala ng tensyon. Mababatid na inaprobahan ng Estados Unidos ang pagbebenta nila sa Pilipinas ng 20 F-16 fighter jets na nagkakahalaga ng 5.58 billion US dollars o katumbas yan ng mahigit 31 trillion pesos. Dati pang sinasabi ng Armed Forces of the Philippines na ang pagbili ng fighter jets ay hindi para sa paghahanda laban sa anumang bansa, kundi para sa pagpapalakas ng defense capability ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang ikalawang pagdinig sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ikakasa ho yan ngayong araw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sisimulan na mamayang alas 10 ng umaga ng Senate Committee on Foreign Relations ang ikalawang pagdinig hinggil sa naging pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ni Senadora Imee Marcos na siyang chairperson ng komite ay hindi pa sapat ang naging impormasyong nakuha mula sa naunang pagdinig dahil marami pang kailangan bigyang linaw dito. Kamakailan sinabi rin ni Marcos na hindi maaaring gamiting blanket ng gabinete ng Pangulo ang executive privilege dahil pa isa-isa lang ang paggamit nito. Habang nitong nakaraang linggo, ipinresenta ng senadora ang kanilang preliminary report kung saan sinabi nito na walang obligasyon ng bansa sa ICC para i-turn over si Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
Iginiit naman ni Vice President Sara Duterte na walang hinihingi ang kanilang kampo mula ho sa Malacanang sa kabila po ng panawagan nitong ibalik sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay VP Sara, sa Pilipinas pa rin nila hihilingin na pansamantalang mapalaya ang dating presidente sa oras na magpetisyon na sila para ho sa interim release. Nauna nang sinabi ng International Criminal Court kung papayagan nilang makabalik sa Pilipinas si Duterte, kailangang tanggapin ng gobyerno ang mga kondisyong kaakibat nito, pero ayon sa Malacanang, hindi sila makikipagtulungan sa Rome Statute.
Brigada Balita Nationwide.
Hinimok ni House Assistant Majority Leader Jude Acidre si dating Presidential Spokesperson Harry Roque na magbigay ng konkretong legal assistance sa overseas Filipino workers na inaresto sa Qatar sa halip na umapela lamang sa mga otoridad.
Ayon kay Acidre, habang abalang-abala umano ang Administrasyong Marcos sa pagtulong sa mga Pilipinong nahuli sa Qatar, mas mainam na gamitin ni Roque ang kakayahan bilang isang international lawyer para umagapay sa mga kababayan o di kaya'y mangalap ng financial support para sa kanila. Mismong siya anya nag-udyok sa mga naiipit na Pinoy na magsagawa ng pagtitipon, kaya wala nang silbi ang mga apela nito sa mga otoridad, lalo't hindi legal personality si Roque. Iginiit din nito na pugante si Roque dahil sa contempt order ng Kamara at may kaso umanong human trafficking na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Dagdag pa ng kongresista, walang official business sa the Netherlands ang abogado, kaya makabubuting gamitin ang expertise niya sa international law na tiyak na mapakikinabangan para mapalaya o mabigyan ng patas na pagtrato ang mga nakadetain na OFW.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Pangulong Marcos, mga kabrigada, wala pa raw tugon kaugnay sa hirit ho ng TUCP na 200 pesos na dagdag sa sahod. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pang malinaw na tugon si Palace Press Officer Claire Castro hinggil sa panawagan ng Trade Union Congress of the Philippines kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na sertipikahang urgent ang panukalang 200 pesos na legislated wage hike. Ito'y dahil daw sa patuloy na pagtaas ng bilihin at iba pang gastusin. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Castro na wala pang naipapaabot sa kanyang bagong direktiba mula sa Pangulo hinggil sa naturang hiling.
I-implement po natin kung ano po ang batas.
Ang malinaw lang daw sa ngayon, ani Castro, ay ang huling kautusan ni Pangulong Marcos sa mga Regional Tripartite Wages and Productivity Board na i-review ang sahod ng bawat rehiyon, kung saan nasa 16 na rehiyon na raw ang nakapagsagawa ng review at may ilan na ring nakapagtaas na ng sahod kasama ang Metro Manila noong nakaraang taon.
Actually, ang direktiba lamang po ng ating Pangulo ay sundin po kung ano yung nasa Labor Code at nagbigay na rin po siya ng kautusan na i-review po ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board ang mga salary or wages ng ating mga kababayan sa bawat rehiyon.
Maalalang sa ambush interview kay Pangulong Marcos noong Enero, sinabi na nitong kailangan pang pag-aralan kung paano maisasabay ang panukalang legislated wage hike sa umiiral na proseso ng wage determination na tungkulin naman ng RTWPB. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time, the New Filipino Time, alas 7:11 ng umaga.
Mommy, Daddy, Nay, Tay, One Tahanan Party List para sa aming kinabukasan. 118! 118! 118!
Paid for by Attorney Nathan Oducado, Brigada Complex, San Isidro, General Santos City.
Brigada Balita sa umaga.
Tuloy-tuloy po tayo sa mga balita, mga kabrigada. 20% discount sa pasahe ng mga senior citizens, PWDs at estudyante. Sasagutin na ng transport network companies at operators ng TNVS. Brigada Jigo Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hindi na sasagutin ng mga TNVS driver ang discount sa pamasahe ng mga estudyante, senior citizen at PWDs. Ayon sa Memorandum Circular 2025-10 na inilabas ng LTFRB, ang 20% discount sa pamasahe ay pantay na hahatiin sa pagitan ng mga transport network companies o TNCs at mga TNVS operator. Ang TNCs ay ang mga kumpanya nagbibigay ng ride-hailing services sa pamamagitan ng mobile applications, habang ang TNVS operators naman ang siyang may-ari ng mga sasakyang ginagamit para sa serbisyong ito. Sabi ng LTFRB, ang itinakdang discount sa pamasahe ay hindi dapat ipasa ng TNC sa TNVS operator sa mga driver. Layunin ng kautusan na alisin ang kalituhan sa pagitan ng mga ride-hailing apps sa pagbabahagi ng diskwento sa pagitan ng mga kumpanya at mga driver. Matatandaan na sa isang pagdinig ng Senate Public Services Committee noong Enero, nadiskubre ng LTFRB na may iba't ibang paraan ng pagbabahagi ng diskwento sa mga ride-hailing platforms na nagdudulot ng kalituhan sa mga driver at operator. Sa bagong patakaran, inaasahan ng LTFRB na mas magiging patas at malinaw ang sistema ng fare discount sa TNVS. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate. The Mandate. 2025 Midterm Election.
Midterm Election.
Ang PNP naman, mga kabrigada, nakapagtala na raw ng 12 validated election-related incidents bago pa ang halalan sa Mayo. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa 12 ang bilang ng validated election-related incidents bago ang May 2025 midterm elections. Sa pinakahuling tala ng Philippine National Police, 10 sa mga ito ay violent habang dalawa ay non-violent. Pinakamaraming validated ERIs ang naitala sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na may limang kaso. Sinundan ng Cordillera at Western Visayas. May tig-isa naman sa Ilocos Region, Zamboanga Peninsula at Soccsksargen. May tatlo pang suspected ERI sa BARMM at Zamboanga Peninsula na patuloy na biniberipika ng PNP. Samantala, 2,100 katao na ang naaresto mula nang magsimula ang election gun ban noong January 12. Nanguna sa bilang ng mga nahuli ang Metro Manila na may 693 na sinundan ng Central Visayas at Central Luzon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hawak na po ng Bureau of Immigration ang Russian-American vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy matapos ang pangaharas nito sa mga Pilipino dyan ho sa may Bonifacio Global City sa Taguig. Ayon ho sa BI, idineklara siyang undesirable foreign national dahil ho sa kanyang viral na social media post na nagdulot po ng mga reklamo. Sa kanyang vlog, makikitang inagaw niya ang sombrero ng isang security guard at tumakbo papalayo. Sa isa pang insidente, sinubukan pa nitong hawakan ng baril ng isa sa mga gwardya at saka to kinis. Iginito ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na kilala ang Pilipinas sa pagiging hospitable sa mga banyaga. Ngunit inaasahan din na rerespetuhin ng mga dayuhan ang kultura at batas ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Inaresto ng U.S. Immigration and Customs Enforcement ang 20 undocumented Filipino immigrants sa gitna ng ipinatutupad na mass deportation policy ng administrasyon ni U.S. President Donald Trump. Ayon kay Consulate General Donna Rodriguez, karamihan sa mga nahuling Pilipino ay nakatakdang ipadeport sa Pilipinas. Ang iba anya sa mga ito ay naaresto sa ilalim ng administrasyon ni Trump, habang ang iba naman ay sa panahon pa ni dating US President Joe Biden. Tiniyak naman ni Rodriguez na patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Philippine Embassy sa US government upang maprotektahan ang karapatan ng mga nahuling Pinoy. Sa pinakahuling tala, sinabi ng opisyal na umabot sa 370,000 ang undocumented Filipino immigrants sa Estados Unidos.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ang kanyang suporta si Senador Bong Go, ang chair ng Senate Committee on Health, sa ginanap na Provincial Volunteer Health Workers 15th Congress. Yan ho'y sa Lanao del Norte. Sa kanyang talumpati, pinasalamatan niya ang mga provincial health workers sa kanilang sakripisyo na mapangalagaan ang kalusugan ng mga taga Lanao del Norte. Dagdag pa niya, importante ang kalusugan ng mga tao dahil ang katumbas nito ay buhay. Sa huli, tiniyak ng senador na patuloy pa rin siyang magseserbisyo at magsusulong ng mga batas na poprotekta sa kapakanan ng mga health workers.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, hindi ho sapat na umasa lamang sa instant noodles at fast food. Kaya siguraduhin na ang bawat pagkain ay may tamang kombinasyon ng protina, gulay at carbohydrates. Para sa dagdag na nutrisyon, abay uminom ho ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa murang edad na 10 taon, si Heaven Mansumina ay nahaharap po sa isang matinding pagsubok sa kanyang buhay. Siya po'y isinilang na may kondisyong cerebral palsy, isang sakit na lubha pong nakaaapekto sa kanyang pisikal na kalagayan. Dahil ho rito, nangangailangan siya ng patuloy na gamutan, tamang nutrisyon at mga espesyal na pangailangan medikal upang mapanatili ang kanyang kalusugan. Sa kabila ho ng pagsisikap ng kanyang mga magulang, hindi po nagiging madali ang kanilang sitwasyon. Hirap po silang matugunan ang pang-araw-araw na pangailangan ni Heaven, lalo na pagdating sa kanyang mga gamot, gatas at iba pang mahalagang bagay na makatutulong sa kanyang kalagayan. Dahil po sa kanilang matinding pangailangan, nagpasya ang pamilya ho ni Heaven na humingi ho ng tulong. Lumapit po sila sa 102.5 Brigada News FM Cagayan de Oro at sa One Tahanan para po humingi ng tulong. Sa pamamagitan po ng makabayaning pagtutulungan, nabigyan po ang bata ng mga gamot, gatas at iba pang pangailangan makatutulong sa kanyang patuloy na paglaban sa kanyang karamdaman. Taos puso namang nagpapasalamat ang mga magulang ni Heaven sa mabubuting puso na nagbigay po sa kanila ng tulong.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. At mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.